Ayan. Okay, rolling. Ang ganda ng church, no? Yan ang San Bartolome Church, 410 years old. At dito tayo mag-i-intro. Game. Welcome to Malabon. Nababalitaan natin lagi na bumabaha dito. Pero hindi na ng tubig, kundi masasarap na pagkain. Samahan mo ako sa isang masarap na Malabon food crawl. Sasamahan tayo ng kaibigan ko si Jai at saka si Angelo. Kaya puntahan na natin si Mommy Dolor's Kitchen. Welcome to Kakatakam, kung saan lilibutin natin ang Pilipinas para matry ang iba't ibang food spots at good finds na talaga namang nakakatakam at nakaka-inlove. Rich culinary culture ba ang hanap niyo within the metro? Say less, cause for our first stop, pupunta tayo sa Malabon. Malabonggang food trip talaga to. Una nating bibisitahin ang Mommy Dolores na kilala sa pag-preserve ng iba't ibang family heirloom recipes from Malabon. Ang bango! I think nasa tamang bahay ako. Ayun pala sila! Sitcom na sitcom! <laughs> Hi, Chef Angelo!
Hi Marvin, how are you? Welcome to Mommy Dolor's Kitchen, and you are the first one here. Tama ba, Angela? Tama, tama.
Bakit di pa tayo kumain na?
Sige, let's go!
Let's do it! Ito na ang appetizer.
Ang pagana to, Chef Marvin. One of our jar products is the cheese pimiento.
Tingnan ko na to, ah.
Yeah, go ahead. Try it. Yung mga flowers galing sa kapitbahay, nagkabaranggayan dyan, ha, Marvin?
Ang sarap!
Kasi salty yung cheese mo.
Exactly.
Medyo sweet yung bizcocho.
Yung bizcocho.
Ang sarap!
Mommy Dolor's Kitchen, we started with just one product, just the bagoong.
What I really like is marami siyang taba.
Buhay na alamang yan, ha. We don't get ready-made bagoong. Lahat ng customer namin, taga Forbes Park and Ayala, Alabang.
Wow! Pangmayaman pala itong bagoong na to.
Oh, di wow, yeah.
Ibang klase, pero sobrang sarap. Fresh from the grill.
Fresh from the grill, you eat it agad. It's perfect with the achara na sa Malabon lang available.
May ano siya, sariling alat na lasa.
Exactly.
Siya.
Of course, it's our menudo. We don't use tomato sauce. Real tomato. In Malabon, we eat pandesal and menudo.
With this one.
With this one.
Parang appetizer pa rin muna. Ha? Binibitin mo ako, Jai, ah.
Yes! How was it?
Ang sarap nga sa pandesal. Sarap ng pagmamahal ni Mami Dolor.
Yes.
Ito yung sobrang popular ni Mami Dolor.
Sobrang popular.
Nakakailan kayo nito pag maramihang orders?
Depende kung ilan ang nakukuhang alimasag every morning. Kung walang fresh at nagbayad ka na sa Cloud Kitchen, we will refund it.
And handpicked siya.
Handpick siya.
Oh.
Ito naman puset. Anong storya ng puset ulit?
That's from my lola. So every morning, magluluto siya ng pusit, ilalagay niya sa jar.
Masarap nga.
Albondigas. In Malabon, they just simply call it bola bola.
Uy, may egg.
That's a surprise. Ah, I try the texture first. Ano yung nararamdaman mo dun sa...
Anong nararamdaman?
<laughs> Tama ba yun?
Ang damdamin ko yung in love sa albondigas.
Scissors.
Ang sarap! Mixture ba to ng meat?
Meat and pork and fish.
Ay, ang laki.
Kaya mo yan. Kilawing talaba, you can put it on top of the rice together with the pork.
Ang gulo ng plato ko. Titikman ko yung with atsara. Ang sarap ng baboy. Ang sarap ng dampalit pag pinagsama mo silang dalawa. Ibang klase.
And sobrang bihira ang may dampalit na ngayon.
Pwede na ako mabuhay dito sa baboy at <laughs> dampalit. Itong kilawin talaba, masarap din tong i-partner sa baboy.
Sa lahat, anything inihaw.
Tatakamin talaga namin kayo dahil marami kaming natatry na hindi nyo pa nasusubukan. Masarap nga ito. Sumisurf and turf, ha? So ito yung kinakain nyo sa bahay but never that you've attempted to sell this.
Because this is normal to sell. This is party namin. Ang baon ng mga classmate ko, mga hotdogs, spam. Sabi ko, wow, ang yayaman ng classmate ko. My classmate, ay, alimasag lang yung ulam niya. Wala silang pambili ng hotdog. <laughs> But this is, but I know, but kung alam lang nila.
Pwede ba? Ang hirap-hirap kaya gawin niya. Sabihin mo, ang nanay ko magaling at masarap magluto. At hindi bumibili lang basta sa grocery.
We did exactly. We didn't realize.
<laughs> Nakipag-away sa mga kaklase.
We didn't realize na this is something special.
<laughs>
This is made out of love.
Wow! Ano naman ito?
Soft broas.
Betsy's Bake Shop na dito rin syempre matatagpuan sa Malabon.
Sa Malabon. Sobrang sikat yan.
Ang dessert ni Tita Betsy's. Nga, parang ulap. Masarap siya kasi hindi ganun katamisan.
Yes.
Ang sarap.
May buttercream siya sa gitna.
Parang ayaw na tayong paalisin ni Jai pero excited pa rin ako malaman kung ano-ano yung mga meron dito sa Malabon. Mapapa-ulalam tayo dahil titikman natin ang crowd favorite mechado sa Malabon, ang beef mechado ni Aling Beautiful Melly. Ngayon naman nandito tayo sa kalye ng A. Bonifacio at papunta tayo kay...
Aling Mely's Karinderya. Marvin, wag mong isabin karinderya namin, ha?
Hindi ko naman ini-isnab ever ang mga karinderya.
Kaya nga, baka pag sinabi nyo, yes!
Favorite ko. Lumaki ako sa karinderya. Hello! Wow! Ang bango-bango naman dito sa karinderya niyo po. Ito kambal ko to eh.
It's really good. Yeah.
<laughs> Lechon kawali.
Lechon kawali.
Ako, favorite ko to.
Then, ang pinakasikat dito, Aling Mely's Mechado.
Aling Mely's Mechado.
Papatikman ko sa inyo.
Dahil Aling Melis tayo.
Si Aling Melis!
Ayun!
Yan!
Gusto ko po kayo talagang mamit, Aling Melis.
Nag-ayos pa siya. Sa pagkain.
Kamusta po kayo?
Kita.
Bata Uy!
Bata ka pa.
Bata pa po rin po ako ngayon.
Ay, Jolina!
<laughs> Salamat po. Aling Melis, gusto ko pong tikman sana yung mechado niyo. Pwede po bang tikman? Oh, sige.
Sige, mauuwi ang
Aba!
Wow!
Sige po, upo tayo at makakain at makapagkwentuhan.
O, dito,
Gano'n na ho ba katagal itong karinderya nyo? Kailan ho kayo nagsimula dito?
1966.
Patandaan ang mga tindahan dito sa Malabon.
Kami pa nandito sa Malabon.
Institusyon talaga. 1966 pa lang po ay present na itong mechado na ito.
Oo, oo. Kasi minana ko pang luto yan sa magulang ko eh. Tikman mo muna para malasahan mo.
Opo. Ano pong special?
Sa akin, pangkaraniwan na lang yan.
<laughs> Ang sarap naman sabihin yon.
Eh dahil ako,
Ano po ba itong mechado ninyo, Bob?
baka, bilog ng larga.
Bilog ng larga. Turuan nyo nga ako kung ano ang bilog ng larga.
Eh, bilog po. Ay, pakita nyo nga. Magpakita kayo.
<laughs> Pakita! Ipakita!
Pakita nyo yung bilog. Bilog talaga.
Siguro term namin yan dito, yung bilog ng
Term nyo, hindi mo naman alam. Ayun!
Oh, swerte nyo, pinakita ito.
Oy!
Laman ng hita dito.
Ay, sa may pigi.
Oo.
Eh, ito na po, matitikman ko na po ang inyong mechado.
Oh, babes na babes ka. <laughs>
<laughs> Yung lambot po, kasing lambot ng pagmamahal nyo.
Siyempre.
Ang sarsa, napakasarap po. Ilang oras po ba ito niluluto?
4 na oras pong pinakukuluan. Pagkatapos hahanguin, pagkatapos kinabukasan, tsaka hihiwain ng pare-pareho.
Pag kumakain ng mechado, lalagyan pa ng patis na may sili.
Oh.
Ito wala ka nang kakailanganin. Mechado at kanin lang.
Oo.
Masayang masaya ka na.
Ang original na mechado talaga, yung unang panahon na mechado, may mitsa ng taba. Diba? Aling may natanda, yung may taba sa gitna. Kaya mitsa ang tawag, mechado.
Oo. Masyado.
So that's the mitsa. Sa Malabon, diba, meron tayong taba.
Kaya ako naman inalis yung taba kasi yun ang pumapanis dyan. Ilang buwan nyo sa freezer, basta't maraming sarsa, init-init nyo lamang, lalong sumasarap.
Magte-take home po ako dito. At pag naubusan po ako sa bahay,
Oo. Na yun na, pinabalot ko na. <laughs> No, hindi ka mapapayat.
sarap na. Nakaka-speechless.
<laughs> Babes.
Babe!
<laughs>
Aling Mel, wala tong tomato sauce, ah.
Wala, pero merong ketchup yan.
Konting ketchup po. Saan-saan na po bang pinakamalayong nag-order ng mechado?
Sa buong bansa po.
Buong bansa.
Amerika. Lahat po ng iba't iba.
Iba't ibang bansa pala, hindi lang buong bansa.
Eh, sa mga ano, sa mga Japan, papupunta sila ng Hong Kong.
<laughs> Forbes Park! Sa Japan. Hindi lang sa Malabon sikat, sa buong mundo.
Oo.
Para po pala kayong Miss Universe.
Oh.
Na!
Eh, yes, babes. Di ba?
<laughs> Thank you po sa kaalaman na ang mechado dati, kaya mechado, nilalagyan ng
Salamat.
Mitsa, taba.
metsa ng taba. Maraming maraming pong salamat sa inyo. At sa inyo hong lahat, maraming maraming salamat. Kami po ay maglalakad-lakad ulit at kakain pa. Iikutin pa namin ng Malabon. Pero masaya ho kaming nakasama namin kayo. Thank you po.
Thank you, babes. <laughs>
Kiss! Thank you po.
Ang sarap. Iyan, anong partisipasyon mo rito sa Nanay's Pancit Malabon? Ikaw ba nagluluto? Ikaw nagsaserve? Ikaw ang nagkukuha ng order?
Sa umaga po, sa tanghali ako pagluto ng ulam.
Ah, nagluluto ka din. Oh, very good.
Oh, sorry. Pag umuwi po yung biyenan ko, ako naman ang po magbabantay ng kain.
Chef,
All around.
Opo.
Gano'n na katagal si Nanay's?
40 years na po.
40 years!
40 years na to.
Ba, 5 years? 19 na...
85.
80s nag-start.
8, oh, 79 ako, 45, so 84.
84.
1984.
Ah. So, hindi na kayo naglalagay ng kalamansi?
Hindi na po.
Usually, ang pancit Malabon namin, nakahalo na yung kalamansi. Kakainin mo na lang.
Balanse na.
Balance na siya. On point siya. And of course, the patis na nilalagay nyo rito.
Meron na din.
Yun ang isa sa mga sikreto.
Patis?
Patis ng Malabon. So, you need to put open.
Ah! Ano pa ba yung mga hindi namin nakikita?
So, yung fish crackers
Fish cracker.
Fish crackers din nilalagay nyo.
Tinapa po, meron.
Tinapa meron din to. Ano pa?
Pagmamahal. Pagmamahal.
Ayun.
So yan, Ian, pagmamahal.
May coach? May coach? May coach! Kasi nga nasulat na ni Angelo itong pansit nyo, kaya alam niya na
Ah.
Oo.
kung gaano nyo pinaghihirapan yung sarsa at yung buong dish na to na pansit Malabon ni Nanay.
Opo.
Wow, Ian, maraming maraming salamat dahil maraming pa kayong pupuntahan, pero maraming maraming salamat sa napakasarap na experience na pansit Malabon.
Ay, maraming maraming salamat. Thank you din po. Thank you.
Pakikamusta ako sa nanay, ha?
Makakarating po, makakarating.
At saka ipagdadasal ko kay nanay. <laughs> Ibang nanay yung pinag-uusapan natin, ha?
Opo, opo, opo.
Thank you very much.
Thank you, Ian.
Thank you. Teka, ubusin ko lang to. Titikman natin ang panghimagas ni Aling Tessie na unique lang dito sa Malabon since 1978. Ano nga ba ang Valencia at ano ang pagkakaiba nito sa nakasanayan nating turon? Let's find out. Okay, ngayon naman pumunta tayo kay Aling Tessie para sa famous niyang Valencia.
Yes, yung Valencia, sa Malabon lang yan. Kung mahilig ka sa turon, ito yun.
Oh, ito yon!
Aling Tessie, kamusta na po kayo?
Aling Tessie!
Oh, look, mainit, Marvin, ha?
Wow!
Pogi-pogi
Oh, ingat, ingat.
Hello po! Kayo po pala talaga ang nagluluto dito? Aling Tessie, kwentuhan niyo naman ako dito sa Valencia niyo.
Nag-start ako nito 1978.
Bakit po triangle ang napili niyong shape?
Walang kamukha.
Walang kamukha. Kasi para po itong turon, tama po ba? Hindi ko pa kasi natitikman eh.
Ano, ang turong kasi, munggo laman.
Sa Malabon, ha?
Tapos,
May bago tayong natutunan, ha?
pagkasaging, Valencia lang.
Valencia tawag.
Pwede po ba akong tumikim habang nagkukwentuhan tayo? Ah, ganon.
Ah, mainit.
Ay, mainit pala.
Mainit.
Sige. <laughs>
Mahirap kainin pagka mainit.
Iyan, hindi na mainit.
So, kaya ba, Marvin?
Kaya.
Kunin mo yan, Marvin. Yeah.
Ay, mainit. Ito ang famous na Valencia ng Malabon na kung saan ang laman nito po ay saging.
Maliban sa saging, meron pang surprise yan.
Ah, talaga?
Ano yan?
Teka lang po ah. Kakagatin ko ng malaman sa dulo.
Sa dulo. Sa dulo ang kagat.
Saan po ba ang dulo ng tatsulok? <laughs> Saan ba ang dulo ng tatsulok?
<laughs> Yan yung matulis yan. <laughs>
Okay, yung balat pa lang masarap na eh. Parang malagkit.
That's the surprise.
Kung tawagin nila yan, Biko.
Parang biko.
Biko, kung tawagin.
So biko nga po yung nalalasahan ko.
Biko, yes.
Sa Valencia, may saging na, may biko pa.
Mm.
Ah, bikong gawa sa pinipig. Kayo lang po ba talaga mag-isa ang gumagawa nito?
Oo, pinamana ko na yung bilog kasi hindi ko kaya na.
Pero po ito talagang
Ito talagang ako ang humahawak.
napakasarap po. Anong oras po muna kayo nagtitinda?
9:30.
9:30 na umaga?
Oo, hanggang 4.
Ano oras po sinisimula ng pagpe-prepare sa umaga?
Oo. Minsan mga pagka marami akong order sa umaga, mga 5 pa lang, nagpe-prepare na ako ng gamit.
Babalot na. At saan nakakarating ang Triangulo Valencia ni Aling Tessie?
Malayo.
Forbes Park!
Ano naman?
Opo, kasama yan sa pangsabay namin.
Yung mga sagot mo, Mark, na to talaga.
Yung iba, lalo yung pumunta ng Japan, pagbalik nila, kumukuha sa akin,
Ah, akala ko po nakarating sa Japan.
Dinadala sa Japan. Dinadala nila sa Japan.
<laughs> nagdadala talaga sa abroad.
Sa loob po ba nilalagyan din na asukal?
Ay, wala.
Wala na, sa labas lang po.
Yun lang pinakabiko, may asukal niya, may timpla.
Ayan yung laman sa loob. Hindi yan lang basta saging.
Yan yung saging.
Meron yan biko na hindi nyo ito matitikman kahit saang lugar. Dito lang to. Mas matanda pa sa akin itong Valencia na to pero saksakan ng sarap.
<laughs>
46 years nang natitikman ng taga Malabon. At buong Pilipinas, pati yung mga taong nasa ibang bansa pumupunta rito kumakain at dinadala din doon.
Mga balikbayan pumupunta sa akin pag dumating.
Balanse siya yung flavor niya. Kaya nga siguro na hindi na nilalagyan ng patamis sa loob. Kasi ang ganda na ng pag-caramelize ng sugar sa labas.
Oo.
Ano pong pinakamaraming naluto niya na Valencia?
1,000.
1,000! Eh, nung nagsimula po kayo dati, maganda to. Magkano po?
5 pesos.
5 pesos!
<laughs>
Ngayon, 20. So, 46 years ago, nagsimula kayo, 5 pesos ang benta ng Valencia.
Oo. Oo, oo.
Fast forward, 2024, 20 pesos na. Hindi pa rin mahal yun, ah.
Hindi, sobrang mura pa din.
20 pesos para sa sarap.
Piso-piso lang ang dagdag na pag may tumaas na gamit.
Pwede po ba tanungin kung ilang taon na po kayo?
78.
Ang sipag-sipag.
Yan ang aking exercise pag ano.
Oo nga naman, ano. Basta gusto nyo talagang ginagawa nyo, exercise ang tawag, hindi basta trabaho.
Oo, oo. Mm.
Maraming marami pong salamat sa pagluluto for 46 years at marami kayong pinapasayang mga tao.
<laughs> Oo.
Witness po ako ng inyong sipag at sarap ng pagluluto.
Salamat.
Maraming marami pong salamat at nagdalibot-libot po kami dito sa Malabon.
<laughs>
Kami ho'y nag-enjoy dito sa inyong Valencia.
Salamat.
Maraming maraming salamat po, Aling Tessie.
Kuha muna tayo picture.
Picture tayo! Ang Mama Belen's Kitchenette ay isa sa mga patok at masarap na pansit Malabon sa area at meron silang sariling twist sa kanilang pansit. Tara't itry ang kanilang signature pansit Malabon, talaba at kamachile cookies. Pupunta tayo sa...
Mama Belen's Kitchenette or dating Rosie's Pansit Malabon.
Okay.
Carlo, sino si Mama Belen?
Sir Marvin, Mama Belen.
Makasir ka naman, Marvin na lang.
Marvin. Marvin naman.
Oo. Yeah.
<laughs> Mama Belen, sorry. Na-pressure bigla.
<laughs>
Kailangan.
Si Mama Belen po ay yung sister po ni Aling Rosie.
Sige, habang tayo nagkukwentuhan, maglalagay tayo ng pansit para talagang malasahan natin.
Na blanco. Sige.
Gusto kong lang malaman, Nanay Rosie na Pansit Malabon, kailan yung naging transition to Mama Belen?
Yung Rosie's Pansit Malabon, nagla siya until 2009. Naka-recover kami sa noong 2016.
Very good.
Pero same naman yung lahat.
Same menu, same lasa, kung ano yung minahal ng tao sa Nanay Rosie, nandito sa Mama Belen.
Everything. Tama, sir.
Pero si Aling Rosie, kailan siya nag-open? Yun yung matagal na eh.
During 1900s pa po, sir.
May Pansit Malabon na nung 1900s?
Yes po. Nag-start din siya actually before din mag-Rosie as Roscon Beldener. And it was named after dun sa limang mga babaeng anak ni Felisa, which is their mom. Nung ma-discover and ma-formulate ng great-grand lola ko, which is Aling Felisa, yung formulation ng Pansit Malabon. Eventually, na-pass on siya sa kanyang mga anak, which is naging si Aling Rosie na. Naging tanyag na siya na Rosie's Pansit Malabon. During 60s, 70s, and 80s, yung naging peak nung kanilang business. 2009 was pagsasara ng buong negosyo, both Malabon and Roxas Boulevard branch, in front of all DFA.
Ah, dalawang branches meron sa Roxas.
Meron po before.
Okay.
Inantay po muna ako magpaganda. Charot!
Nice!
Echos!
At magandang maganda ka na ngayon.
Maganda ka na ngayon.
Kapon ka, Sir Marvs.
Pwede na kayo.
Kumakaganito naman, Miss Universe sa Miss Universe.
Kapon ka! <laughs> Ako po yung palaban ng Malabon.
Okay.
<laughs> Charot.
Okay.
Echos. But, yeah, seriously.
<laughs> Parang hindi Pansit Malabon na yung feature natin, ah. Si Carlo na!
In 2016, naka-recover na kami as Mama Belen's Kitchenette na, formerly Rosie's Pansit Malabon.
Nakikita ko kasi may dalawang klase ng noodles dito.
Yeah.
So dalawang klase ba to ng Pansit Malabon?
Variety lang, yung noodles, but yung timpla is the same. Dahil mas thin yung noodles niya, mas marami yung sauce. So, mas...
Kumakapit doon.
Makapit.
Oo.
Pero naririnig ko nga kanina dito daw sa Pansit Malabon dito sa inyo, eh meron kayong talaba?
Yes, sir. Yes. And kami lang...
Talaba?
<laughs> Talaba, sir.
Talaba? Talaba ba? <laughs> Dati, hinahalo nyo dito sa Pansit Malabon na yung talaba.
<laughs> Yeah. Sinasahog po namin siya. Pwede din siyang orderin na sides na nakakinilaw yung version niya. And then, nung term ko na po, nag-innovate ako ng bago, which is
Parang
Parang
inadobo ko siya.
<laughs> beauty queen talaga siya.
mayor lang. Oh.
Ako nga beauty queen eh. Yung charm ko po,
Opa, yung term ko na po ay nag-innovate kami ng adobo style.
masarap kasi. Pero ito kasi sabi ni Carlo, kailangan ko daw matikman itong manipis na noodles.
And again, kung napapansin nyo, Marvin, wala na naman kaming kalamansi.
Fine.
Yeah.
Because, kailangan.
Hindi kailangan. Nalalasahan ko nga yung pagka may citrusy na siya. Nung umupo pa lang tayo, naaamoy ko na yung sarap nung Malabon mo. Parang nang aakit siya.
Pag nakita niyo yung Pansit Malabon, parang na-describe niya na yung buong Malabon. Yung festive look niya, as well as yung aroma, which is the patis, saka yung seafood extract niya din na nandyan, sir.
Na, Ito, lengua to, di ba? Sabi niyo nga, pork, dila.
Yes, sir. Yan yung kaiba rin dun sa iba pang Pansit Malabon na nasa market right now.
Masarap yung manipis, pero parang mas balanse at sakto yung lasa.
Mas gusto niyo po yung original. It's always the original.
Para sila magkaiba. Magkaiba ba Ba sila presentation lang?
Magkaiba. Ah, yeah, magkaiba. Yung isa po ay adobo style and then yung isa is kilaw, which has been launched and then we pour it with our own formulation din ng suka.
Yeah.
On top of the pancit, yes sir.
Ayan.
Pero parang ayaw ni Carlo.
<laughs> Pwede rin naman kasi I mean
Ito yung storya ng pamilya niya. Salamat talaga, ha?
Salamat, sir.
Lobat na sila, oh. <laughs> Hi! Ang sarap! Hindi lang sa mga masasarap na pagkain dito sa Malabon, kundi sa mga masasarap na kwento at storya kung bakit napakasarap ng mga ino-order at kinakain natin dito. Sobrang sikat, hindi lang sa buong Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kaya maraming maraming salamat sa pagsama niyo sa akin sa first ever food crawl ko. Hanggang sa susunod, thank you!